Kailangan na lang nimo'ng undangon bahalag gusto pa nimo nga mopadayon. Nakasuhay na ba kasi nguna ani? Eh? Naranasan mo na ba 'yung ganto? Yung feeling na gusto mo pa sanang ipagpatuloy pero hanggang dito na lang. Yung mga ay dapat na lang kalimutan upang di na kayo magkasakitan. Abinimog ah, ka muna jung duwahang tod sa hangturan Sa kataas sa inyong giagian, di rin na lang pamutaman. Yung long conversations niyo noon, iniiwasan na niya ngayon. Nagkakold na siya sa imuha. Dili na pareha sa una. Kinsa ba gud ay ang gabag o? Ikaw o siya? O kamong duha? Maunang hanggang dito na lang talaga. Hangtod diri na lang takutob ba? Lami na kayo undangon, bahalag. Gusto pa ka nga mo pa Kung tinuod ang pag-ingon niya sa imo og paalam, sana hindi na siya magparamdam. Dahil mas lalong nagiging mahirap lang kapag tinapos na. Pero muli lang din namang palang mangungumusta. Naanad ka nga na nasa mga kamay mo pa yung mga bigay niya. Yung mga panahong mahirap talaga siyang kalimutan. Sinunog niya at sinunog mo na rin ang inyong mga larawan. Mga nakasanayay dapat na talagang kalimutan. Sino ba talaga yung nagbago? Ikaw o siya? kayong dalawa. Talagang nakakasakit ng damdamin yung mga bagay na walang katapusan. At ang mga pangyayaring sana di na lang nasimulan. Kagaya lang ng iyong naramdaman at iyong pinagdaanan. Kaya nga ang tanong ng karamihan, kakapit pa ba ako o bibitaw na? Ihintayin pa ba kita? O titigil na? Remember na huwag mong ipilit yung sarili mo sa taong sumuko na. Pinagtagpo lang kayo ng tadhana pero hindi kayo yung itinakda. At huwag na huwag mong ipilit yung sarili mo sa kanya dahil walang sumasaya sa isang bagay na sa pilitan lang. Lagi mong tandaan na darating din yung taong para sa iyo. Maghintay ka lang. Kapag alam mong hindi pwede, huwag mo nang ipagpilitan. Dahil lahat ng pinipilit, masakit. This is 103.1 Wild FM with your hugot babe, Sugar Dolly. And this is the 14 days of great love songs. of great love songs, so great love songs.